Mancala o Sungka, paano laruin? Maraming mga variation ang larong ito. Ito ang mga patakaran para sa klasikong dalawang rangkong sungka. Ang layunin ng laro ay makuha ang pinakamaraming bato. Ilatag ang tabla ng pahalang sa pagitan ng dalawang manlalaro at ilagay ang apat na bato sa bawat isa sa labindalawang maliliit na bulsa. Ang tabla ay nahahati sa dalawang hanay na may anim na bulsa bawat isa. Kinokontrol ng bawat manlalaro ang anim na bulsa sa gilid na pinakamalapit sa kanila. Ang dalawang malalaking bulsa ay tinatawag na sungka. Ang bawat manlalaro ay nagmamay-ari ng sungka sa kanan ng kanilang hilera. Pumili ng manlalaro na mauuna. Sa iyong galaw, piliin ang lahat ng mga bato sa alinman sa iyong mga bulsa sa iyong gilid ng tabla. Sa paggalaw ng counterclockwise mula sa bulsa na kinuha, ilagay ang isa sa mga bato sa bawat bulsa na iyong madadaanan hanggang sa maubos ang mga bato. Kung madaanan mo ang iyong sariling sungka, maglagay ng isang bato dito. Kung madadaanan mo ang sungka ng iyong kalaban, laktawan ito. Kung ang huling batong ilalagay mo ay sa sarili mong sungka, kumuha ka agad ng isang turn. Kung ang huling bato na iyong ihulog ay nasa isang walang laman na bulsa sa iyong gilid ng tabla, kukunin mo ang batong iyon at ang anumang mga bato sa bulsa ng direkta sa tapat. Palaging ilagay ang lahat ng nakuhang bato sa iyong sungka. Ang laro ay nagtatapos kapag ang lahat ng anim na bulsa sa isang gilid ng tabla ay walang laman. Ang manlalaro na may mga bato pa rin sa kanyang gilid ng tabla kapag natapos ang laro, kinukuha ang lahat ng mga batong iyon at inilalagay ang mga ito sa kanilang sungka. Bilangin ang lahat ng mga bato sa bawat sungka. Ang manlalaro na may pinakamaraming bato ang mananalo.